Problema at nakahanap tayo ng magandang solusyon. Simula ngayon, iisang R F I D sticker na lang ang kailangan para sa mga toll expressway natin sa buong Luzon. Ilulunsad din natin mga group fleet account sa susunod ta- na taon. Sa ngayon, inuna natin ang ating mga private commuter. Kaya uh, isusunod na lang natin yung mga fleet accounts which I am uh, reliably informed uh, comprises a very small minority of the total traffic that uh, we are trying to uh, we are trying to ease. Iisang account na lang, iisang sticker na lang, iisang sistema, one R F I D for all tollways. Hindi mo na kailangan maala- mag-alala kung tama ang account mo o na-loadan mo. Maganda pa rito, libre ang registration, walang bayad. Higit sa lahat, nasa inyo kung mag-register kayo dito. Optional po ito. Kung uh, hindi nyo naman nagagamit ang uh, isang, uh, isang uh, sistema, ay set up na, bahala kayo kung ano yung kailangan ninyo. Kung kailangan ninyo yung dalawang sistema na ipagsama, eh, nandyan ang, uh, nandyan ang option. Kung hindi nyo naman ginagamit ang isang sistema, eh, manatili kayo dun sa inyong, uh, uh, sa inyong pang-araw-araw na pangangailangan. Ngunit, kung ninanais nyo ng mas simple na pag pinagsamang account, pwedeng pwede na. Ginawa nating madali. Abot kamay, hassle-free ang buong proseso. Pwede nang magparehistro online o walk-in. Ang reformang ito sa R F I D system ay bahagi ng mas